Nakakaloka. Gigil na gigil ang mga Indonesian pageant fans matapos ang pasabog ni Miss Peru.
MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Sa isang interview, diretsahang sinabi ni Miss Grand Peru na si Emma Mary Tiglao daw ang kanyang bet para manalo ng Miss Grand International 2025. Ayun, nagliyab agad ang comment section. Parang nagka-world war sa mga fan groups. Eh kasi naman, kilalang magka-close sina Miss Grand Peru at Miss Grand Indonesia, lalo na't nakitang si Indonesia pa mismo ang nagtutulak ng wheelchair ni Peru matapos itong mapilayan during competition. Kaya ang iba, napahala ka sis, dahil parang nilaglag daw ni Peru ang tropa niya. Pero ayon kay Miss Peru, walang halong bias yon. Naging totoo lang daw siya sa naramdaman. Para sa kanya, si Emma Tiglao ang pinaka-ready, confident, at deserving na maging queen ng organization. Dagdag pa niya, mabait daw si Emma at super friendly sa lahat ng candidates, kaya hindi nakapagtatakang maraming nagkakagusto sa kanya. Kaya sa halip na magalit, chill lang mga bes. Baka nga naman, may point si Miss Peru. Kasi sa dami ng charisma at professionalism ni Emma, sino ba namang hindi mahuhulog? Kung may Miss Congeniality sa Grand, malamang si Emma na yan.